Wow, mga high mutation, pero budget meal lang na pasok sa bulsa mo.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Channel, kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik na tayo dito sa ating aviary para magbigay tayo ng mga pangmalakasan sa inyo mga paps. Pero, pero, yan, sa murang halaga. Budget meal, high mutation, pero murang halaga. No? At sa mga hindi nakakaalam kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, sa nagtatanong kung saan ang ating location, sa Commonwealth, Quezon City. Pwede ang umutang, of course, kung ikaw naman ay repeat buyer na. Kung hindi ka pa repeat buyer, huwag ka muna umutang. Alright, no? So, pinating gawi, no? Tututukan ko ng camera yung mga ibon. Alright, screenshot nyo, ipadala nyo kagad sa akin mga paps. No, dalian nyo na dahil sobrang bilis lang. No, yung actually batch two na to, yung batch one mga paps ha, hindi, hindi to biro. Sa sobrang mura kasi, no, though hindi naman sobrang mura, sobrang mura dahil nga uh, high mutation siya, no? High mutation siya. Tapos mura lang natin ina-out. Sabi ko, isang linggo, boss. Pero, to be honest mga paps, actually two days simot. One, yung one day nun, yung binlag ko, may mga natira, pagka two days, simot talaga literal. No? Kaya meron tayong batch two ngayon na ipamimigay ng mura only for yan. So alam ko excited ka na. Yalla, let's go! Yan mga paps, sobrang ganda ng mga ibon na meron tayo ngayon. Presyong pamigay, mga high mutation na yan mga paps ha. No, so tingnan nyo, grabe ang didiin ng kulay. Ang maganda rito, may mga kapatid sila mismo na uh, visual red factor kahit yung iba dito ay red factor line. No, tapos yung iba rito, anak din ng split dun fallow. So ang anak doon, ang I D ay tinatawag na post dun fallow mga paps. Ayan, nilagyan natin ng stainless na cage, no, para matibay and long lasting na. Kesa sa kahoy kasi ningangat-ngat nila. No, so ayun, no, ang laki na, no, yung blue na yun, no, grabe, parang Alps one, no. Tapos ito, uh, torque, no. So ayun, sa taas, nest box.
Wow, pairing cage mga paps. No, nag, uh, tatabihan na sila and mostly kasi matured na to mga paps eh. No? Ay, yung krimino, kunin nyo na yan, oh. Yan, krimino na yan. Jackpot kayo dyan, matured na. Ang laki niya, no? Wow, oh. No, grabe, oh. Yan, nag-iisang krimino yan mga paps. No, ito par blue. No, ito alam ko post dan follow to. No, halo-halo na to mga paps. Meron uh, anak ng split dan, so it means post dan follow, anak ng Opa post red factor, so R F line, anak ng Opa Lutino na hindi nag-visual, split ino. Ito par blue. Ito post dan din to. Yan. So halo-halo to mga paps, matured na ang kinagandahan nito. No, ito ay batch two ah. No, ito may perso din dito. Yung perso na yan, malupit yan, anak yan mismo ng split dan perso mga paps. No, so grabe, sobrang ganda. Ang malupit nito mga paps, ah, ito yung batch two kasi nakaraan batch one inabot lang ng dalawang araw. Tingnan natin kung ilang araw to mauubos. No, ito, wow, oh, violet oh. Ayun yung violet mga paps, sobrang laki. Tingnan nyo, parang Alps one. Tingnan nyo, i-compare nyo sa katabi niya. <laughs> No, so jackpot makakakuha niyan. No? Oh. Yan, screenshot nyo ito, pied, sa mga gusto ng mga pied. Yan, kunin nyo na to. Alright, ito, green. Ayan, malilinis mga opa. Yung iba rito, opa pa. Kaya paunahan na lang talaga mga paps. Oh, ito, oh, tingnan nyo, maamo. Maamo, <laughs> lumapit pa sa akin. <laughs> Oh, ang titingkad ng kulay, oh. Kasi nga matured na eh. No, tapos na sila sa uh, molting stage. No, kaya ito na yung pinakakulay nila. Malay nyo, mas dumiin pa yung kulay pag nasa inyo na. Ayun yung katabi ng uh, cobalt na yan na parblo mga paps. Ayan, mamula-mula yan. Opa yan. Opa post red factor, post pale fallow. Yung iba rito is split pale fallow pa. Actually, may pale fallow din dito. No? Kaya lang hindi opa. Split opa if cock. Ayun, kunin nyo na yon. No, mamaya hanapin natin yon, no? Sobrang dami nito. Ito ay thirty-eight pieces. No, paunahan na lang. Uh, tingnan natin kung mabibit yung dalawang araw dati kasi noong nakaraan, uh, dalawang araw lang. Ang dami naghahanap talaga ngayon ng mga uh, budget meal mga paps, pasok sa bulsa, no, sa murang halaga, no, na high mutation, no. So ngayon, uh, pinapakita natin to, mag-out tayo ng mga pangmalakasang ibon na sisiguraduhin kong pasok sa budget nyo. Ang dami nag-D M sa atin, nagpe-personal message na doon baka meron kang budget dyan. Pero high mutation, sulit sa uh, pag-aalaga. No? So ito na yon.
Pagkakataon nyo na to, i-grab nyo na mga paps. No, so mapalad ka dahil sa pangalawang pagkakataon, maglalabas tayo ng batch two. No, sa mga batch one na nilabas natin, dalawang araw lang tinagal nun. Actually, nakaisang vlog nga lang tayo dun, no? Dahil wala na akong may vlog uli eh. Ubus talaga, literal, sa pangalawang araw. No, so, kunin nyo na to mga paps. No, wag na kayo magdalawang isip dahil matured, matingkad, ready to breed. Isasalang nyo na lang. Ang edad nito, ten months, pinakabata, no? So, ibig sabihin, sobrang matured na talaga kasi yung iba rito, isang taon na nakalipas. Ito, mga ibon na to ay linyada natin. Mapalad kayo dahil yung may-ari nito, ang nabili sa akin nun, medyo mataas pa presyo. No? So, post done follow, umaabot pa ng ten to fifteen thousand. Post done na yun, ah. No, so, ibig sabihin, ito mga anak na to, sobrang bagsak presyo na. Yung Red Factor, fifteen, project. So, ito, nag-anak na, magkano na lang. Presyong pamigay. So, ibig sabihin, kaya namin to in-out para lahat ay magkaroon ng high mutation na pasok sa bulsa. No? Hindi kayo manghinayang magpakain, mag-alaga, dahil yung inaalagaan nyo ay sigur- ay siguradong quality mga paps. No? Kaya naman kung ikaw ay nanonood ngayon at nagtatanong kung saan ang location natin, sa Commonwealth Litex, Quezon City. At sa mga uh, nagtatanong kung paano mag-avail, i-screenshot nyo lang yung mga, uh, yan, mga ibon na nakikita nyo sa screen. Tapos, ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, ulitin ko, pwede rin ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. Kung ikaw naman ay newbie, hindi ka pwede umutang. No, dahil hindi ka pa naman nakaka-build ng trust sa akin. Sa totoo lang, may trust issues na tayo. Ang daming nangako nung una. Baka nga ngayon eh, nakapagpaanak na ng, kara- ng iilan, ng marami, hindi pa rin nagbabayad. Sana naging masaya kayo, no, sa pagtakas ng inyong uh, atraso. Hindi lang sa akin mga paps, kundi sa ibang tao. Kapag umutang kayo, wag na wag kayong tumakas. Bayaran nyo mga paps dahil maaaring makatakas kayo sa akin o sa mga inutangan nyo, pero sa mata ng Diyos, nako, malaki ang kapalit niyan mga paps. Kung hindi nyo kaya magbayad, wag na kayo umutang. Mga budget meal muna.
no, na mga ibon mga paps, pero high mutation. Ang dugo lang naman yan, no, ay from uh, Red Factor, Dun Fallow, Bronze Fallow, Lutino Opa, no? Actually, mga Opa rin yung nasabi ko mga paps. Kumbaga, sila yung mga uh, split Opa, if cock, no? Tapos nag-anak na nag-anak na, no? Uh, sa Red Factor, ang inanak ay post-Red Factor, non-visual. Tapos yung post-Red Factor, R F line kung tawagin. So marami tayo nandito, kaya sobrang mura lang. No, sa split dan, nag-anak, post Dun Fallow, tsaka yung post Dun Fallow, nag-anak, no? So yon, Dun Fallow line. Kasi nga R, sa Red Factor, R F line, sa Dun Fallow, Dun Fallow line naman kung apo. No? Tapos sa Lutino, meron tayo dito, split Ino, no? Post Opa, Ino, mga ganyan-ganyan mga paps. Bronze Fallow, marami mga paps, no? So ibig sabihin, no, high mutation pa rin yung dugo niya, kaya lang sobrang baba ng presyo. Kaya pabor sa iyo, no? Kung nagustuhan mo yung vinlog natin, ulitin ko, screenshot mo lang yon, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, Facebook Messenger yan mga paps. Or better na i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two. Mas marami kayong kukunin, mas maganda, lahatan, mas makakamura kayo. No, so yun lang. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood, sa suporta nyo. Stay safe and God bless you.